You deserve someone na magsasabi sa'yo na, "Mahal, gaano man tayo kalayo sa isa't isa, hindi ako gagawa ng bagay na ikakasira ng relasyon natin dalawa. Mahal, gaano man tayo kalayo sa isa't isa, hindi yun rason para iwan ka." Ang sarap siguro kapag yung partner mo ay napaka-loyal sa'yo. Yung walang ibang focus kundi yung relasyon nyo at ikaw mismo. Walang ibang ginagawa kundi magtrabaho lang, mag-update at mag-assurance. Alam mo kasi ang LDR isa sa pinakamahirap i-handle na relasyon. Samot-saring problemang mararanasan nyo at sangkatutak na tukso ang darating sa inyo. Ang tukso kasi hindi mo maiiwasan yan, pero kaya nyong labanan dalawa. Hindi mo yan kayang labanan mag-isa kasi matutukso ka at hindi ka makakapag-isip ng tama. Pero kapag sinasabi mo yan sa partner mo at ini-inform mo siya na, "Mahal, ito yung ginagawa ko ngayon at ito yung challenge sa akin ngayon," magkakaintindihan kayo. Always remain calm and faithful to your partner because no matter what, siya pa rin ang pipiliin mo kung siya talaga yung mahal mo. Ang LDR, mahirap yan kung hindi mo alam kung paano i-handle. Pero kapag open kayo sa isa't isa at lagi kayo nag-uusap, malalagpasan nyo lahat ng mga nangyari sa inyo. Kapag nalagpasan nyo lahat ng problema nyo at nasurpass nyo lahat ng mga challenge sa relasyon nyo, hindi na kayo basta-basta natitinag at hindi na kayo basta-basta nag-give up. Dahil alam nyo na kung paano patakbuhin ang relasyon nyo at alam nyo na kung paano patagalin pa ang pagsasama nyo.